Magandang araw po sa inyong lahat. Bali dito nga po pala ako nangunguha ng ipapakain sa aking mga alagang kambing. At napakarami nga po pala nito sa amin dahil ito'y sumibol dala ng bagyong Kristine. At kung mapapansin nyo nga ho pala ay ganyan kakapal ang alatiris dito. Kagandahan lang ho talaga sa pag-aalaga ng kambing ay kinakain ho nila ito kumpara sa baka. At libre nga lang ho pala pamakain natin sa mga alaga nating kambing. Basta sisipagan lang natin ang pangungumpay. At hinahaluan ko nga po pala ng kumpay ko ng gantong damo na parang trigo at mga damong pilapilan. Nang sa ganoon ay hindi naman maumay ang ating kambing sa dahon ng alatiris. At yan pa nga ho pala ang kukumpay natin sa iba pang araw. Napakarami pa po. Sa pag-aalaga ho ng kambing ay hindi pwede tayong tanghaliin sa pangungumpay dahil abutin tayo ng init. At ang kinukumpay nga po pala natin ito ay pang isang araw lang po nila. At nagsimula na rin ako ng paghahakot nang sa ganoon ay makauwi na. Dahil ito po ay sapat na para sa isang araw nila. Nakapag-asikaso na ho tayo ay nakapagpapawis pa tayo ngayong umaga. Kinuha ko na nga rin ho pala ang sidecar na sa ganoon ay may karga na lahat ng kumpay. Kayo gaho, anong kumpay nyo ngayong araw sa alaga ninyong kambing? Comment down below nga po. At nang makarga ko nga ho pala, ito na ang ating kumpay. At habang tinatali ko nga ho pala ang kumpay, napadaan naman si nanay.
Makapangumpay na ng gratilis. <laughs>
Opo, para sa kambing.
Oo nga, ay, ay ang dami eh.
Dami oh, ay dala ho ng baha na ho.
Oo, eh, ang sama naman dyan, hindi rin magagawang palaisdaan. Dating palaisdaan yan eh.
Wala.
Kaya hindi na.
Hmm, wala na akong tubig. Kahit sa mga ni...
At saka, may tubig na ang kanal, ang problema mo, hindi naman mapaparukan din, hirap na yan. Bago may isa isa malinis, bago mabunot.
Oo nga ho. Ang dami pang kahoy.
Ah, oo.
Sa mga... Ang sa iba ho, di makina na eh.
Oo.
Ako yung naka-vlog. Isasama ko kayo. <laughs>
Napatawa na nga lang po pala si nanay sa sinabi ko. At ito na nga ho pala ang lahat ng kumpay natin. At pagka-uwi ay diretso bigay na rin po natin sa mga alaga natin. At ipapagpag lang muna bago ibigay para mabawas-bawasan ang pagkabasa ng dahon. At ayan na ho, bali ilang oras lang tayo nangumpay ay sapat na para sa isang araw nilang pakain. Ibibigay-bigay na lang po natin ito sa kanila kapag naubos nila ang nasa pakakanan. Ay di solved na po ang pag-aalaga natin sa mga kambing sa loob ng isang araw. Ay di yun na lamang ho, marami hong salamat sa inyong lahat. Huwag kalimutan na mag-follow. Thank you.